Binuksan na kasuodma an Kawayan na Festival sa banwaan kan Bula, Camarines Sur. Ini an pinagkumpirmar kasuodma ni Mr. G. Ablan, an Provincial Director kan DTI sa Camarines Sur. Matapos na mangyari an programa alas 10 nin pagkaaga mismo sa sinambit na munisipyo. Sigon sa opisyal, an saro sa mga pinagtutulod, iyo an mas lalo pang mapromote an saindang One Town One Product na gibo sa mga salasit na hali man sa kawayan, kun sain an sinambit na bagay pinagigibo sa may parte kan Banasi sa banwaan kan Bula, Camarines Sur, an Engineer Bamboo nabisto. Huli man sa pakikipagtabangan kan grupo kan organisasyon na Bula Masarig, kun sain ini an saro sa mga pinagapopromote kan lokal na gobyerno. Nagapasalamat man si Ablan sa padagos na pagsuporta kan mga opisyales kan gobyerno lokal, maski sisay na magtukaw na alkalde sa banwaan kan Bula. Maski sisay na nagiging alkalde, an padagos man na nagasusuporta sa One Town One Product sa saindang banwaan. Piglalaoman an pormal na pagbubukas, dadayuhon kan mga manlaen na pagtaraid na lugar digdi sa laog kan Rinconada area. Mga negosyante gikan man sa maniba-ibang banwaan, kun sain naglatag man kan saindang mga produkto, lalo na an produktong pagkakan kun sain naging epektibo sa mga negosyante na makapagtao man nin livelihood program sa mga ni. Piglalaoman na an paglatag kan mga produkto, saro ini sa pagtatao nin promosyon kan gabos, partikularmente kan produktong kawayan na suportado kan probinsya kan Camarines Sur. Magigiromdoman, sinabi ni Provincial Director G. Ablan, enot naman na naglansar an provincial government kan siring na aktibidades tangarig na suportaran an manlaen-laen na produkto sa manlaen-laen na banwaan sa enterong probinsya. Mientras tanto, sa katagod na bareta kasubago, sa paagi kan Provincial Director kan DTI sa probinsya kan Camarines Sur, dagos man na pigingkaminar ni Mr. G. Ablan an mga pagtaraid na banwaan tangarig na i-promote man an saindang One Town One Product an suporta. Bako sana sarong lugar kundi dapat magkaigwa nin inaapod na sarabay na pagtatarabangan tangarig na an mga produkto madali na mag-asenso asin man sa suporta kan lokal na gobyerno. Uya an pangapodan ni Mr. G. Ablan kan DTI CamSur.
Yes, actually po kasubago, ginibo ang formal opening kang Kawayan Festival. So, ginibo po yan kasubago alas 10 aga. And igwa pong mga exhibitors or mga negosyante na Showcase kang mga lain-laing produkto na hali po duman sa Bula. Pero nadangog ko ngani may mga dayo pa daa. So, igwa duman mga, of course, yaon duman ta kawayan, may mga bamboo products duman na pig-feature. And igwa man duman mga pagtakan na mga gibo duman, arog katong mga taro chips, igwang mga banana chips, igwang mga pili nut. And of course, igwa man duman ang mga bags na made of bamboo. So, manlain-lain ang itinampok duman, ano? Even ngani itong mga street food, yaon man duman, nakikisumaro duman sa
Mientras tanto, sigon pa ki Ablan, dati naman na nangyari an sinambit na exhibit sa maniba-ibang lugar sa banwaan kan Nabua. Saro sa pinagapopromote, iyo an One Town, One Product na produktong puto, kung sain ini an nabibisto naman sa ibang lugar.